Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Enero, ipinagdiriwang natin ang pista ng Epipanya. Kamusta? Ang pista ng Epipanya na ipinagdiriwang tuwing ika-6 ng Enero ay nagpaparangal sa pagbisita ng mga manghuhula kay Jesus. Anilay nagpapakita na si Jesus ay ang tagapagligtas ng mundo para sa mga hindi Hudyo. Ang Epipanya ay nagmula sa kaganapan na inilarawan sa Ebanghelyo ayon kay Mateo. Ang mga manghuhula mula sa silangan ay sumunod sa isang bituin patungo sa Belen upang magbigay pugay sa bagong silang na si Jesus. Dala nila ang mga simbolikong regalo, ginto, insenso at mira. Ang pagbisita ng mga manghuhula ay sumasagisag sa pagpapakita ni Jesus bilang Mesyas at tagapagligtas para sa lahat ng mga bansa, hindi lamang para sa mga Hudyo. Ang Epipanya ay nagbibigay diin sa universalidad ng pag-ibig ng Diyos at ang panawagan sa lahat ng mga bayan na sumamba kay Kristo. Narito ang isang dasal para sa Epipanya. Walang hanggang Diyos na, sa karunungan ng iyong kalooban, ipinakita ang iyong bugtong na anak sa mga manghuhula mula sa silangan na pinangungunahan ng isang bituin, hinanap, natagpuan, at sinamba siya. Bigyan mo kami ng biyaya na hanapin ka at matagpuan sa lahat ng oras, lalo na sa mga sandaling madilim kung saan higit tayong nangangailangan ng iyong liwanag. Naway maging bukas ang aming mga puso upang tanggapin si Kristo, aming Hari, na may parehong kasiyahan at pag-ibig na ibinigay ng mga manghuhula noong mga lumipas na panahon. Sa pamamagitan ng liwanag ng pananampalataya, patungo kami sa landas ng buhay, dala ang aming sariling mga alay ng papuri at paglilingkod. Sa ngalan ni Jesucristo aming Panginoon. Amen. Maligayang pista ng Epipanya. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San Andres Bessette. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.